Definitely, Ina, kailangan ito ay mangyari before the midterm.
Hmm.
Mhm.
Habang solido pa at sobra pa yung lakas ng administrasyon.
Mm. 'Yan.
Dahil after the midterm, 2028 na yan, no? Hindi natin sinasabi na magiging lame duck na yung presidente.
Mm. Wala na, oo, oo.
Pero hindi siya kasing lakas nung before the midterm or during the midterm, no?
Mm.
At dahil hindi siya kasing lakas, dahil ang tinitignan na ng mga politiko, ng mga mayor, governor, congressman, even senators ay yung 2028.
'Yan.
Ang titignan na nila dyan ay hindi yung sino ba ang presidente. Ang titignan na nila dyan, sino ba ang mataas sa ratings going into the
Mhm.
Mm.
presidential election, no? Kaya ang window ng administrasyon ay at best dito sa before the midterm.
Hmm.
Pero on the other side, no, ay nakikita rin ng mga Duterte, ng mga Arroyo, na yung kanilang window ay hindi ganun kalaki.
Hmm.
Maliit din, no, until lumabas yung international warrant.
Mm.
So kinakailangan nilang kumilos bago yon. Mas maliit yung espasyo, mas maliit yung margin ng mga Duterte para kumilos o may gawin man, no?
Mm.
Mhm.
Dahil hindi naman nila mai-impeach ang presidente before the midterm.
Mhm.
Dahil napakalakas ng presidente before the midterm. So hindi yung impeachment mahirap mangyari.
Oo. Oo.
Destabilization, no, na ginagawa na ni ex-President Duterte, tax boycott, the most rotten institution, talking to retired military officers, no, et cetera, et cetera.
Mm.
Yan yung rumors of destabilization. Baka mahirapan dahil nga exactly malakas pa yung presidente, no?
Mhm.
At saka yung base nila nasa Mindanao eh. Hindi naman sa
Mhm.
Mm.
center of power dito sa Manila, no? At ikatlo, eh, pwede sila mag-migrate sa China.
Mhm.
Welcome sila ron.
Hmm.
Pero tapos na yung kanilang politika. Magiging politically dead na sila.
Mm.
At hindi ko sigurado kung madadala nila sa China yung kanilang mga kayamanan, ay yung kanilang mga ari-arian.
Mm. Uy, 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 oo, oo, 'yan, oh.
Hmm.
Oh, di ba?
Mm.
At ikaapat, ito yung elephant in the room, no?
Hmm. 'Yan, oo.
Eh, paano ba pwedeng mag-succeed ang vice president sa presidente?
Hmm.
Di ba?
'Yan, oo, may gano'n.
Yan yung question mark, no?
No.
Eh, may mga possibilities yan.
Oh, 'yung isang baraha, eh.
Hindi naman natin sinasabi na yan ang gagawin nila, no?
Oo. Ay, oo, oo.
Pero yung vice president is a heartbeat away from the president, no?
Mm.
Di ba?
Hmm, mm.
Eh kung mawala yung heartbeat ng presidente,
'Yan!
Uy,
no?
'Yan, oo, 'wag naman,
grabe.
Akyat kaagad, no?
oo.
Wala tayong sinasabi, wala tayong pinapahiwatig, no?
Oo. Oo. Wala, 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 legal lang, legal.
Pero kung ikaw ay a heartbeat away, no, from the presidency, eh paano pag nawala yung heartbeat ng presidente?
Mm. Mm. Oo, 'yun.
Halimbawa, sakit, mag-crash yung eroplano, o
Naku. Oh, oh,
Uy.
ano mang pangyayari.
oh.